Pitong katao ang patay, kabilang po rito ang isang menor de edad sa pag-araro ho ng isang 10-wheeler truck sa mga sasakyan at mga kabahayan. At nangyari po ito sa may bahagi po ng Cotabato. May update po diyan ng Bombo Radyo Koronadal.
Umabot sa 7 ang binawian ng buhay kabilang na ang isang kindergarten pupil sa nangyaring aksidente pasado alas 8 kaninang umaga sa tapat ng isang paaralan sa National Highway ng Malasila, Makilala, Cotabato. Ito ang inihayag ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, hepe ng Makilala PNP sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Ayon kay Oranza, kabilang sa mga nasawi ang driver ng truck, ngunit inaalam pa sa ngayon ang identity nito sama na ang iba pang mga nasawi. Lumabas sa investigasyon na nawalan ng brake ang truck kaya't inara ang fish car, mga motorsiklo, tricycle, bahay at isang boarding house. Dagdag pa ni Oranza, mula sa Toril, Davao City ang truck at papuntang Kidapawan City upang ihatid ang sako-sakong abono. Sa ngayon, nagpapatuloy ang rescue operation sa lugar kung saan ginamitan ng heavy equipment ang 10-wheeler truck upang malaman kung may individual paganan nito sa nangyaring aksidente. Kaugnay nito, agad naman na kinansela ng alkalde ng Makilala ang klase sa mga paaralan sa nabanggit na lugar tapos na may madamay na estudyante sa aksidente.
Siguro yung mga ganitong sitwasyon na talagang ito sudden talaga, no. But nandito nga yung ating mga kapulisan, yung ating ibang mga rescue personnel upang tulungan yung ating mga biktima, no. At patuloy pa yung ating investigation nga ngayon.
Ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang Chief of Police ng Makilala PNP, sa eksklusibong interview ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!